Hindi na nakauwi ng buhay si Police Corporal J.R. Galabay sa Cauayan City, Isabela. Ito'y matapos siyang saksakin ng isang lalaking nag-amok sa Barangay Cabaruan bandang alas 2 ng madaling araw ng Biyernes, October 17. Kinilalang suspect na si Jomark Molina, nasa hustong gulang at residente ng Barangay Dangan, Reina Mercedes, Isabela.
Nung pauwi na itong isa sa aking mga kasamahan, si Police Corporal J.R. Galabay, ay meron silang nadaanan na isang individual na medyo unruly siya. Kumbaga, may hawak na patalim at nung pagkakatuan na yun, pagkadaan nila ay agad naman nilang sinita at sa hindi inaasahang pangyayari ay ganun na nga at bigla na nung pagkasita nila, bigla na lamang ang nasaksak itong aking kasamahan at nung pagbagsak niya ay nakaganti naman po siya ng putok.
Sa investigasyon ng PNP, inaawat ng biktimang pulis ang suspect pero bigla siyang inundayan ng saksak gamit ang isang kutsilyo. Nasaksak ang pulis sa ilalim ng kanyang kilikili. Sumibat ang suspect pero gumanti ng putok ang pulis gamit ang kanyang service-issued pistol. Itinakbo sila pareho sa pagamutan pero nasawi rin sila habang ginagamot. Dahil dito, binigyan ng medalya ng kadakilaan ng Police Regional Office 2 si Police Corporal Galabay bilang tanda ng kanyang kabayanihan. Ang parangal ay iginawad mismo ni Proto Director Police Brigadier General Antonio Marallag Jr. sa burol ng biktima. Tiniyak naman ng Police Regional Office 2 ang tulong sa naulilang pamilya ng nasawing pulis. Cesar Galasi, RNG News.